Ano ang gagawin mo kung nakahulog ka ng banal na kasulatan katulad na lamang ng Quran? Ang pagluluwalhati sa aklat ng Allah ay obligado. Ang Allah ay nagsabi sa Suratul Hajj verse thirty-two, at sino man ang nagpaparangal sa mga simbolo ni Allah, kung gayon ito ay tunay na mula sa kabanalan ng puso. Sinabi ni Imam An-Nawawi sa Al-Majmu', ang buong bansa ng Islam ay sumasang-ayon na obligado na ganap na igalang at luwalhatiin ang Quran. Lahat sila ay sumang-ayon na ang Quran ay dapat na mataas na ituring na higit sa lahat ng bagay at iniingatan bilang sagrado. Kaya kung sino man ang tao na sinadya ng ibalibag o ihulog ang Quran at nahulog dahil sa kapabayaan, ay itinuturing ito, maaari itong ituring na isang kafir o hindi mananampalataya. Subhanallah. Nawa ay ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gayunpaman, kung ang Quran ay nahulog ng isang tao nang hindi niya ito sinasadya, kung gayon, ito ay itinuturing na isang hindi sinasadyang pagkakamali at walang magiging kasalanan ang tao. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ahzab verse five, at walang kasalanan sa inyo kung kayo ay magkamali doon, maliban sa kung ano ang sinasadya ng inyong mga puso. Merong naiulat si Ibn Majah na isinalaysay ni Abu Dhar na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang Allah ay pinapatawad para sa aking ummah o aking nasyon ang kanilang mga pagkakamali, kung ano ang kanilang mga nakalimutan at anuman ang kanilang mga napilitang gawin. Kaya walang kabayaran para sa taong hindi na sinasadyang mahulog ang Quran at walang sadaka o iba pa. Ngunit kung ang banal na Quran ay mahulog mula sa kamay ng isang tao, ay ang marapat dito ay pulutin niya kaagad, punasan kung mayroong alikabok, at ito ay humingi ng kapatawaran, siya ay mag-istighfar sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo na kailangan na idampi sa noo mo o di kaya halikan ang Quran kapag ito ay nahulog mo. Sapat na na ito ay mapulot mo, punasan mo kung mayroong mga alikabok na dumikit mula sa Quran, at ikaw ay mag-istighfar, humingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din kapag tayo ay nagbabasa ng Quran at aksidente, hindi natin sinasadya na mahulog mula sa mga kamay natin ang Quran, ay pulutin natin ulit at magbasa tayo kung saan tayo na saan tayo naputol magbasa nung mahulog ang Quran, at wag na nating halikan, wag na tayong magsujud, wag na nating idampi sa mga noo natin ng Quran, bagkus tayo ay humingi agad ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala at punasan lamang natin ang Quran at wala nang gagawin maliban sa pagpupunas dito at paghingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa ay naliwanagan ang bawat isa sa atin. Naway ibahagi din natin ito upang malaman ng iba pa nating kapatiran. Hanggang dito na lang. Shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.